Good afternoon sa aking mga kasari. Time check natin is four forty-nine p m. Ayan, so meron tayong bagong tinapay. Binili natin kaninang umaga. So ayan, bago ito sa atin. six pesos ang puhunan. Siyempre, benta natin ng ten pesos. Eh, diba? Bawi-bawi rin tayo sa mga tinapay. Ayan, hindi naman inaabot ng ilang araw ay nauubos na naman yung ating tinapay. Tigti ten pesos ang bentahan natin ito. Lahat ito ay six pesos each ang puhunan. So, yung buns natin, hindi muna tayo bumili. Nung isang araw ito bumili. Ah, siguro pang two days lang natin ito. Ayan. May natitira pa tayong apat na balot. Ah, kahapon ko lang pala ito nabili yung ating buns. Burger buns. twenty-five pesos ang bentahan natin. So, ayan. Napakatahimik ng ating lugar. Ayan. Ang ating tindahan. So, for today's video, meron lang tayong i-share sa aking mga kasari dyan, sa aking mga kanegosyo, para lang maging aware tayong lahat, lalo sa mga baguhan na mga uh, sari-sari store business owner dyan. Sa aking mga kasari dyan, sa aking mga kanegosyo, ganito rin ba ang uh, style ninyo sa inyong mga coins? Nakabukod-bukod. Ayan. Hindi sila magkakasama. Kasi nga, uh, di ba nga nakakalito nga yung mga coins natin ng mga bago, yung five pesos at saka yung ten pesos coins, di ba? Tsaka yung mga tig-piso natin. Kung minsan yung uh, five pesos na pagkakamalan natin ng tig, uh, na piso. Kung minsan naman yung ten pesos na pagkakamalan nat, uh, na pagkakamalan natin ng five pesos or yung five pesos na pagkakamalan natin ng ten pesos. So, kaya ganito yung aking diskarte sa aking mga coin, sa aking kaperahan, sa aking mga benta. Nakabukod-bukod siya, tapos yung tigpiso ko is nasa loob. Ayan. So, pinailawan natin kahit maliwanag pa dahil nga para kitang-kita yung ating uh, video. So, dahil nga hindi nga tayo ang laging bantay dito sa ating tindahan, sa ating negosyo, dahil nangyayari nga na minsan umaalis tayo, namimili tayo, or natutulog tayo ng tanghali, or may ginagawa tayo, kaya kung minsan yung anak natin ang nagbabantay ng ating tindahan. So kung ako lang ang nagbabantay ng ating tindahan, kung ako lang ang nagbebenta palagi, napakaingat ko talaga sa mga coins na nare-receive ko. Dahil kagaya nito, ayan. So matagal ko na itong mga uh, natanggap. Mga ilang months na rin. So ngayon ko lang siya na-share sa inyo. Dahil ngayon ko lang siya naisip. <laughs> Marami akong mga na-receive na mga ganito. Tuwing ako'y mag-i-inventory sa, sa gabi, doon ko nakikita itong mga to. Merong mga Token. Ito yata yung mga token na ginagamit sa S M. So it means hindi ako yung bantay or hindi ako yung nagbenta nung mga nangyari yung mga ganitong na-receive. So it means yung mga anak ko. Kaya sinabihan ko yung mga anak ko na uh, i-check mabuti yung mga nare-receive nila. Kaya lang kung minsan talaga kahit na anong salita mo at paalala mo, kahit sa mga anak mo, ay ganun pa rin, nauulit pa rin ng ilang beses. Hindi ko maalala kung saan ko nailagay yung mga iba kong ganito, pero yung iba yata is nahingi na sa akin ng mga ibang bata. Siguro nasa five pieces na yung nare-receive kong ganito. Hindi ko lang din alam kung uh, five pesos ba dapat ang ibabayad nila na ganito, tapos sinadya nilang bayaran ito. Kaya talagang mahirap din kung minsan, mas maganda talaga na uh, tayo, tayo mismo na may-ari ng negosyo ang nagbabantay ng ating negosyo kasi hindi natin alam talaga nalulugi tayo. Biruin mo sa ganitong halaga. Kahit na sabihin mo halimbawa piso ito, lugi na rin tayo. Hindi naman kasi natin ito maibibili, 'di ba? Dahil nga token ito. Hindi rin naman tayo nag-S M at wala rin naman tayong mga maliliit na anak para maglaro pa sa S M. Kaya hindi na natin ito magagamit kung hindi ibibigay na lang natin sa mga ibang bata natin na suki dyan. Sa ating mga kasari dyan, sa ating mga kanegosyo, uh, mag-ingat po tayo sa mga natatanggap nating mga uh, benta sa ating tindahan. Especially sa mga coins or lalo na sa mga papel. Kasi meron din mga five hundred ngayon or two hundred na mga napapabalita talaga na uh, peke. Kaya kailangan natin busisihin muna ang pera bago natin ito tanggapin. Diba? Kailangan marunong tayong tumingin. Meron naman tayong napapanood sa mga vlog kung ano yung peke at saka yung tunay. Kaya panoorin na lang natin yon sa mga video na or sa mga sa mga YouTube channel or sa mga sa mga reels, meron din yung mga yan. Kaya i-search lang natin para malaman natin ang peke at saka hindi sa mga pera. Kaya tayo mga negosyante, kailangan ta- natin maingat sa mga nare-receive natin mga benta dahil kung hindi ay malulugi yung ating tindahan sa mga kahit na sabihin mo sa papiso-piso lang na mga ganyang bagay ay malaking kawalan na rin yan. Kasi biruin mo lalo na sa katulad ko na yung aking tindahan ay talagang hindi naman talaga sobrang kalakasan. So, sakto lang, nakakabenta pa rin naman tayo sa araw-araw kahit na anong tumal kung minsan, di ba? So, thanks God talaga ng marami. So, hanggang dito na lang ating share for today sa aking mga kasari dyan. Thank you for watching and see you in my next vlog. Bye-bye!